Magandang tanghali mga kaibigan. Andito po muli ang inyong Tatay Dong. Bumabati sa inyo ng magandang araw. Sana lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan. Ang mga kaibigan, ang buhay ng tao talaga punong-puno ng mga pagsubok sa buhay. Kagaya ko, ako at ng pamilya ko, bagamat nagkaroon kami ng sasakyan, nakaranas kami na magkaroon ng sasakyan na nagagamit. Pero palibasa, laging nagagamit naman ito, dumarating din yung pagkakataong nasisira. Kagaya ng aming tricycle, sa bagay, nasamot na yung sa tricycle dahil nakasampung taon na yata mahigit yun. Kaya sigurado ako na okay naman. At ang natira na lang po dun sa aming tricycle ay ito na lamang. Ayan. Ngayon, ito ay hindi namin magamit dahil may mga diferensya pa. Kailangan may pagawa para magamit ulit. Ang nagagamit ko na lamang itong bisikleta. Kaya kahit pa paano ay pagka mamimili ako, may pupunta na ako, ay nakapaglakad. Ngayon, nagkaroon na ako ng pagkakataon na makagamit ng sariling sasakyan ng kotse. <laughs> Ng kotse. Ayan. <laughs> Pasensya na kayo sa dila ko ha. Naka ilang buwan ko lang nagamit, nagkaroon ng diferensya. Pero ang ginawa namin ng aking anak, inayos namin. Pakita ko sa inyo yung aming sasakyan. Punta tayo sa sasakyan namin. Tara, dito tayo. Ito po yung aking sasakyan. Nagamit naman namin ito ng maayos. Kaya lang, palibasa nabili ko ng second hand. Kaya hindi maiwasan na talagang magkakaroon ng diferensya. Ito po yung naging diferensya niya. Ayan. Nagkaroon ng diferensya yung clutch pedal niya o yung clutch master. Ito ang nangyari sa clutch pedal. Ayan. Bali lumubog na nangangahulugan na talagang nagkaroon ng diferensya yung unahan.
Ito, ang naging diferensya nito, yung clutch master, andito siya sa loob. Pinalitan na namin ng bago yan at saka legit yung naipalit namin. Tapos dito, yung secondary. Nagkaroon din kasi ng tagas kaya kinakailangan palitan. Nagpalit na rin kami ng copper tube. Ayan. Kaya lang, nung aming ipinapump na yung clutch pedal, hindi pa rin siya gumagana. Dahil isa pa sa nagkaroon ng dahilan, itong kanyang pressure plate, yung pressure plate dito sa loob, tapos yung release bearing, at saka clutch lining. Yan na lamang ang hindi ko napapagawa pa. Oras naman na napagawa ito, sabi ng mekaniko na nakausap ko na si Manjun, ay kapag ka naayos naman daw yan, ayos na rin. At para na rin daw akong bumili ng bagong sasakyan. At kung ang mabibili ko pa ay legit na pang Accord talaga, pang matagalan na uli yung kanyang magiging serbisyo. So dito, kinakailangan ko lamang magkaroon ako ng kaunting halaga para maipaayos ko ito. At ang igagaranti ko naman sa inyo, talaga napakahusay po ng Honda Accord. Kaya lang, pagka ito ay nagka-diferensya, hindi mo basta-basta mahuli ang sekreto. Kung hindi pa kami nag-search ng anak ko na sa Honda, isinearch namin itong Honda Accord, hindi namin talaga malalaman kung ano talaga ang sakit ng aming sasakyan. Meron yung dalawang mekaniko na ang humawak nito, hindi rin nila kinaya. Tapos meron kaming kaibigan na kapitbahay na nagmagandang loob na siya ang gumagawa ng kanyang sasakyan. Pagdating dito ay talagang nag-isip siya ng malalim. Kaya ang nangyari ay ito pa rin, naka-standby siya. Ngayon, Magagamit pa naman ng maayos to. Yun nga lang, medyo maghihintay-hintay lang kami ng kaunting panahon para maipagawa ko ito. At nangyari tuloy sa amin, palibasa, matagal din kami panahon na may sasakyan. Nung masira ito, naglakad kami. Talagang napakahirap mag-commute. Mas mahal pa sa gasolina ang ikinakarga ko dito sa kotse na ito. Nag-decide ngayon yung aking anak, si Boss Gon, para wag kaming mahirapan. Nang naging solusyon, puntahan natin, tingnan ninyo. Kahit papaano, malaki ang naging tulong nito sa amin. Ayan mga kaibigan, nag-decide yung aking anak na magkaroon kami ng panibagong sasakyan. Ito ay Smart 125 ng Rusi. Kahit naman papaano, malaki ang naging tulong nito. Meron hindi nga maraming itinakbo, pero ang gasolina ay 200 lang. At kung ikukumpara natin sa gasolina ng kotse, ay talagang napakatipid. Kaya malaki bagay na rin. At higit sa lahat, hindi na sumasakit ang tuhod ko <laughs> sa paglalakad. Ang layo kasi ng nilalakad namin eh. Lalong-lalo na yung aking asawa, eh palibasa matanda na kami. Aminin na natin na talagang nagkakaroon na kami ng karamdaman. So mga kaibigan, maraming salamat na muli. At kung di pa po nakakapag-subscribe yung mga bagong nakakapanood nitong aking video, please mag-subscribe po tayo. Yung notification bell, pakipindot nyo na rin. At mag-like kayo, mag-share, mag-comment para naman sa ganon, makapagpatuloy ako sa paggawa ng video para po marami po tayo mapanood. Maraming salamat po sa inyong mga kaibigan, mga kababayan po na patuloy na nanonood. Nagpapasalamat po ako sa inyo. At salamat na rin po sa subscriber na kahit paano tumataas na rin ang subscriber ko. Maraming salamat po at magandang tanghali.